Dr. Vitto, para saan po ba tong Diclofenac? Ito po kasi yung aming nabiling gamot sa botika at yung iba, ito naman po yung reseta sa amin ng doktor. Ang Diclofenac po ay isang uri po ng pain reliever or ating gamot kapag tayo po ay nakakaranas ng mga sakit at pagkirot. Ito po ay merong 50 mg, maaari po itong inumin at least every 12 hours, twice a day, or every 8 hours, ibig sabihin 3 times a day. Ito po ay maaari rin gamitin kapag kayo ay nakakaranas po ng dysmenorrhea, nakakasakit ng ulo or migraine, mga muscle pain, at kung kayo po ay merong osteoarthritis o kaya pagkatapos po ng mga operation para hindi po kayo makaranas po ng pagkirot. Ang aming advice, as much as possible, kung meron kayong gantong gamot, iinom lamang kayo sa mga lowest dose as possible. So kung napapansin nyo po hindi agad tumatalab yung gamot sa maghapon, ang advice namin, ugali